Uy, magandang umaga po. Tanghali, gabi, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po naman si Ricky Rivera at welcome po dito sa Demokritiko. Ito po ay reaksyon doon po sa latest revelations ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte hinggil doon sa extrajudicial killings na naganap noong panahon po niya bilang mayor at nagpatuloy nung panahon naman niya ng pagkapangulo. So hindi ko na po isa-isahin, marami na po mga nag-comment regarding dun sa kanyang revelasyon dito sa Senate Blue Ribbon Committee na pinangunahan po ng ating Senador Koko Pimentel at gayon po. Hindi na rin ako magko-comment doon sa mga naging behavior nitong ating mga senador with the exception of Senator Risa Hontiveros na nagtanong ng magagandang tanong hinggil dito sa ating Pangulo. Pero what I'll be talking about is that nagpapasalamat po tayo sa ating dating Pangulo sapagkat naging frank siya at tingin ko po eh ito po ay kabilang dun sa kanyang personal desire talaga na sabihin na yung totoo hinggil dun sa mga pinagagawa niya bilang mayor at pinagagawa niya nung panahon siyang Pangulo. Kasi lumalabas talaga na hindi masampahan ng kaso eh. Dahil sabi nga ni dating Senador Leila de Lima, eh, nung tinatanong siya ni Senator Jinggoy Estrada, bakit nung panahon na DOJ siya hindi niya nakasuhan? Eh syempre at that time, eh talagang meron ngang sinabi na nga ni Senador de Lima na merong tinatawag na sa Code of Silence itong mga miyembro ng DDS o Duterte Death Squad, no? Kaya hindi sila, siyempre eh, pero nung tumuga na po si Matobato, tapos si Acierto, saka na ho nagkaroon ng konting linaw hinggil din sa, pero ito pong ginawa ng ating Pangulo eh mas dumagdag dun sa mga ebidensya na nakalap ho ng ilan sa ating mga lawyer katulad ni Attorney Chel Diokno, yung mga lawyers po ng Free Legal Assistance Group, ni Attorney Conti, no? Nung nagsampa ho sila ng kaso ng crimes against humanity laban sa dating Pangulo at mga kasamahan niya. So ito pong nangyaring Senate Blue Committee hearing, eh, maganda po ito sapagkat sinabi na inamin na mismo ng ating Pangulo, no, na meron ng DDS. Although ang layo niya doon, eh, protektahan itong mga dating naging PNP chief, no, na nung panahon na sila pa ay nanungkulan bilang hepe. Pero malinaw ho doon sa testimonya ng ating Pangulo na during the time that sila po ay hepe ng pulis, eh, meron ho silang nilalaman doon. In fact, sinabi pa nga ni Duterte na ito pong si Senador Bato de la Rosa, yan po ay may pinakamagandang record. May pinakamagandang record po nung panahon niya bilang hepe ng Davao Police at bilang Chief of Police ng Philippine National Police. So, hindi man nila direktang sinasabi na may polisiya, nonetheless, eh, napakalaki po nung ginawa ng ating na revelasyon ng ating Pangulo sapagkat talagang sinabi niya na at that time, eh, talagang pumapatay talaga sila. Pumapatay sila ng mga kriminal, pumapatay sila ng mga drug personalities, ika nga kuno, no? Eh, hindi natin malaman, wala pa namang ebidensya na kung saan eh, lahat ng kanilang pinatay, eh talagang mga drug personalities. At meron ho talaga dyan na hindi naman nanlaban sapagkat dina-justify ho nila yung pagpatay by saying na kapag ka nanlaban daw. At yan, specifically, inamin din ng ating Pangulo na binibigay niyang instruction dito sa ating mga hepe ng pulis na talagang siguraduhin nila na yung kanilang suspect eh manlalaban. Para ika nga, eh, sabi nga niya, eh, matapos na yung kanyang problema at patay na lang. No? Hindi po ano yan. Ngayon, ano ho ba ang objective ng ating dating Pangulo at ng kanyang mga political allies? At bakit sila nag-tell all, ika nga, sa Senate Blue Ribbon Committee? Ang una-una ho nakita dyan is, number one, gusto ho nilang mag-ipon ng simpatiya, public support para sa dating Pangulo. Bakit? Sapagkat narinig na nila na malapit-lapit na po yung pagkakahuli o paglabas ng warrant of arrest laban dito sa dating Pangulo, 10 ng 5 pa, no? Doon sa mga dawit dito po sa extrajudicial killings dito po sa Pilipinas. So sabi nila palabas na yan.
So, kumbaga eh, kung mapapansin niyo po, no, ang tuon ng dating Pangulo eh talagang nire-reiterate niya na siya ay kaibigan, siya ay sumusuporta dahil sa ating kapulisan at sa sandatahang lakas, naawa siya, meron siyang feeling sa kanila. So it's an appeal, no, to emotions, no, na ito ginawa ko, oo, mali ito. Pero ito'y justified. At kayo naman kapag gumagawa kayo ng ganyan eh, nandun naman ako sa likod ninyo. So, <coughs> kumbaga eh, humahanap po ng simpatiya itong ating Pangulo para nga naman kapag lumabas na yung kanyang arrest, eh, hindi katulad nung nangyari kay Quiboloy, eh, naging successful. So that's number one. Na number two, inaalis na po yung criminal liability dito po sa lima. Ang problema ho nila ay ganito. Mukhang hindi ho nagtagumpay yung kanilang second na lion, no, na alisan ng criminal responsibility. Sapagkat kung mapatunayan na itong mga to, magmula De La Rosa hanggang dun sa pinakahuling PNP chief, they consciously know what's happening on the ground at kanilang tinolerate, eh may problema ho sila dyan, may paglabag ho sila sa batas dyan. No? May tinatawag na command responsibility. So pasok pa rin sila doon. Ngayon, ang pangatlo na gustong ma-achieve nitong ating dating Pangulo, sampu ng kanyang mga political allies, ay sabihin na, uy, wala nang jurisdiction dito ang ICC sapagkat dinidinig na ito ng ating mga korte, dininig na ng Senate, ng Senado, ng Pilipinas, dininig na rin ng Kongreso. So, parang walang saysay, no, na mag-proceed pa ang ICC. Well, kailangan ho nating tanungin ng mga eksperto dyan, pero sa totoo, eh pasok pa rin ho sa crime against humanity ang ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bakit kamo? Sapagkat dun sa definition mismo ng crimes against humanity ng International Criminal Court ay lumalabas po dyan na hindi ho kailangang state-sponsored eh yung ginawang mga pagpatay. Kahit na ho, paramilitary group ang gumawa nito o non-state group, eh meron pa rin jurisdiction po ang ICC dyan. So pasok na pasok na pasok ito pong si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa crimes against humanity. And I think in our history, this will be the first chief executive na tatry, katulad nila Milosevic noon dati, no? Nung isang presidente po, nung Crochet yata yun nung gumawa ito ng mga karumaldumal na mga krimen laban sa kanilang mga kalaban. Kahit na gera, eh nakita po ng international community na talaga ho namang kahindik-hindik at inhumane yung ginawang mga pagpatay. So definitely po, pasok sa ICC. In fact, hindi na kailangan mag-ano ng ICC kasi umamin na eh. Umamin po na mayroong paramilitary group. Ito pong ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kahit na anong sabihin niya, kahit na hindi DDS yan, paramilitary group po ang ginawa. Bakit? Dahil umamin po ang ating Pangulo na in-encourage niya. Oh, at even si Senator Bato de la Rosa, kung makikita niyo doon sa transcript, eh, sinabi niya na ito pong mga miyembro daw, 7 daw ito ng mga tao, eh mga mayayaman daw ng Davao yan na gustong pumatay o gustong pumatay nung ano. Pero hindi ko natin malaman ngayon kung yung mga pinatay nila ay mga totoong mga kriminal to at kung kriminal ba, baka naman kalaban nila sa politika yan o kalaban nila sa business. O sila mismo, katulad nga ng sinabi ng Senator Bato, kung makikita niyo dito sa transcript, eh sila mismo ay kriminal. So parang ginawa ni Pangulong Duterte, kumuha siya ng kriminal, ginamit para patahimikin naman yung ibang mga criminal personalities. Ang problema lang ho dito, sabi mismo ng ating Pangulo, ay patay na raw itong mga to. At with the, I think si Colonel Macasaet daw ay patay na. Pero what is good is that merong survivor ho yan. At nandun na sa International Criminal Court. Walang iba kundi si Matobato. So, nakita po natin dito, oh, ito, ano pang pang-apat? No? Ano pang pang-apat na layon nila? Bakit nag-tell all itong ating Pangulo? Ito po ay panlihis dun sa posibleng pagkakaroon na ng kaso ng impeachment laban sa kanyang anak na si Vice Presidente Sara Duterte. Nakahapon ho, sinabi ho ng ilang eksperto sa Kongreso na maaring mapatawan ng impeachment dahil dun ho sa kanyang budget, no? Dun sa hindi niya pagtugon dun sa mga question sa budget, at meron ho mga malalaking mga discrepancy daw na nakita sila, no? So ito po, so mga panlinsi ho yan, mga diversionary tactics ika nga. Pero malamang sa hindi po yan, eh, ano bang nasasabi ng ating banal na kasulatan o Biblia tungkol dito? Ipakita ko po sa inyo ito.
Dito po sa aklat ni Luke chapter 8 verse 17, "For nothing is secret that shall not be made manifest, neither anything hid that shall not be known and come abroad." So maganda ho yung nangyayari ngayon sapagkat ngayon po ay nakikita po natin na lumalantad na po yung katotohanan. Matagal na matagal nilang nailihim ito, pero sa isang Senate Blue Ribbon Committee hearing, eh, lumabas po mismo sa bunganga, ika nga, nung pinaka-mastermind ng mga pagpatay na siya, aminado siya na siya, ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na dating mayor ng Davao. Papasalamat din po ako, ito nakita ko rin ho sa ating mga sitas, ang libro po, aklat ng Ecclesiastes, chapter 12, verse 14, "For God shall bring every work into judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil." So yan po mga kababayan. At sana manalangin tayo na mas lalo pang umusbong yung katotohanan. No? Katotohanan sa mga naganap at katotohanan din sa mga biktima ng mga malalagim na pagpatay na ito na naganap, no, sa ilalim ng pamumuno ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. At sana'y yung iba pang mga nakakaalam nito ay lumantad na rin para sa gayon magkaroon tayo ng hustisya. Marami pong salamat.